Pastor, ngayong buwan ng pag-ibig, kung kailan karamihan ng kababaihan ay nakakatanggap ng bulaklak at tsokolate. Ako ito, kumakain mag-isa sa restaurant habang sinusulat ang aking liham. Walang kadate, walang jowa. Pakiramdam ko po, olats ako sa pag-ibig. Grabe po ako magmahal. Ibinubuhos ko ang lahat ng oras at pagmamahal sa mga nagiging kasintahan ko. Ganun pa man, talo pa rin ako. Lagi na lang kasi akong naiiwan. 39 years old po ako, Pastor. May sariling tindahan sa Marikina na nagbebenta ng mga damit. Magka-40 na ako ngayong taon at masasabi ko na maganda naman ang takbo ng aking negosyo. Kaya financially stable ako at nakatutulong na rin sa aking pamilya. Tingin ko ang kulang na lang talaga sa akin ay katuwang sa buhay, asawa at sana nga'y mga anak. Ang kaso, lahat ng mga naging boyfriend ko noon, iniwan lang ako. Ang boyfriend ko mula high school hanggang college, 3 years kami pero nagloko. Yung pangalawang boyfriend ko naman, after college na nakasama ko for 3.5 years, pamilya raw muna ang prioridad kaya iniwan din ako. Yung sumunod ko namang naging boyfriend, nagtagal kami for 6 years. At akala ko matutuloy na nga sa kasalan. Pero na-fall out of love daw sa akin at hindi pa handang magkaroon ng pamilya. Sa ngayon, Pastor, 2 taon na akong single. Malungkot kasi walang romantic love. Naiisip ko, ako bang may problema? Bakit lagi na lang ako iniiwan? May mali ba sa akin? Gusto ko lang namang lumigaya kasama ang karelasyon ko, subalit lagi akong sawi sa pag-ibig. Ready na akong magpakasal. Mapapangasawa na lang po ang kulang. Anong say mo, Brad?
Alam mo, Ate Lea, salamat sa pagbabahagi ng kwento mo. Ramdam na ramdam ko yung lungkot at frustration mo, lalo na't matagal mo nang hinahangad yung isang seryoso at talagang pangmatagalang relasyon. Yung talagang hahantong sa kasal. Alam ko hindi madaling makahanap ng tunay at pangmatagalang pag-ibig, lalo na kung, alam mo yon, sa bawat pagtatangka mo, nauwi ito sa hiwalayan. So may konti akong payo, Ate Lea, sana makatulong sa'yo para maintindihan mo yung iyong sitwasyon. Una, ang iyong halaga ay hindi nakabase sa relasyon. Ano yung sabihin na to? Gusto ko lang paalala sa'yo na yung worth mo ay hindi nakabase kung may jowa ka o wala. Alam mo yon, Ate Lea, yung ay wala akong jowa, parang wala akong, alam mo yon, hindi ako ganong kakwentang babae. Ang pagiging single ay hindi ibig sabihin may kulang or may mali sa'yo. Sa halip, baka ito'y panahon na binibigay sa'yo ni Lord. Alam mo yon, either para mapalalim relasyon mo sa Kanya, para makatulong ka pa sa mga ibang, alam mo, tao and all. So during this time of singleness, maybe you should seek more si Lord. Ano ba, Lord, ang plano mo sa akin? Ang point ko lang, hindi jowa ang magbibigay sa'yo ng importansya o value. At pag wala kang jowa, wala kang value. Number two, I think hindi ikaw ang problema, pero pwede ka mag-reflect, ano, Ate Lea. Mahalagang tanungin mo sa sarili mo itong mga tanong na to. May pattern ba sa relasyong nagkaroon ako? Ano ba yung nagiging pattern? Possessive ba ako? Or sobra bang binibigay ko lahat? Ako ba'y madaling mag-invest ng sobra-sobra kahit hindi pa sigurado yung kabilang panig? Alam mo yon, pumipili ba ako ng tamang tao na tunay na may parehong pananaw or commitment na katulad na ibibigay ko? Mahalaga yan, Ate Lea, no? Kasi baka magkaiba kayo ng landas ng nanliligaw sa'yo sa umpisa pa lang, baka magandang hindi mo na ituloy. Baka naman natatakot silang hindi kayanin yung standard mo, Ate Lea. So hindi ibig sabihin na may mali sa'yo, pero maaaring meron ka lang dapat i-adjust pagpasok mo sa susunod na manliligaw sa'yo. So pangatlo, ang pag-aasawa hindi lang basta pagkakaroon ng kapartner. Huwag mo hayaang maging desperado ka sa paghahanap ng mapapangasawa. Marami kasi nagmamadali, Ate Lea, dahil sa pressure ng edad, pero nauuwi sa maling relasyon. Mas mabuti pa yung single ka't masaya kaysa kasal ka pero alam mo yon, mali yung nakasama mo. So ibigay mo kay Lord yung pag-ibig na meron ka. Ibigay, kumbaga, itaon mo kay Lord. Kaya may verse ako para sa'yo. Sa Salmo 37:4, sa Panginoon mo hanapin ang kaligayahan at ibibigay niya sa iyo ang ninanais mo. Ang ganda ng verse na to, delight yourself in the Lord and He'll give you the desires of your heart. Ibig sabihin natin, Lea, pagka lumalim ang relasyon mo sa Diyos, yung magiging will mo ay nakabase sa will niya. Yung desire ng puso mo ay magiging desire ng puso ng Diyos. Ibig sabihin, yung mga hihingin mo sa Kanya, naka-align sa Kanyang will. So, maghanda ka rin sa pagdating ng tamang tao, magpatuloy ka maging mabuting tao, pabuti mo yung negosyo mo, palawakin mo yung social circles mo, Ate Lea. Baka naman wala lang talaga sa paligid na taong ginagalawan mo yung hinahanap mo. Huwag madali ng love life. Ang tamang pag-ibig ay darating ng hindi mo inaasahan. Final words, Ate Lea, hindi ka olat sa pag-ibig. Hindi ka talo, Ate Lea. Ang pagiging single ay hindi sumpa, kundi isang oportunidad para maghintay ka sa tamang taong may parehong pananaw at commitment na meron ka. So habang hinintay mo siya, pagkatiwala mo kay Lord ang puso mo at hayaan mong siya magdala sa tamang panahon. Salmo 37:4, sa Panginoon mo hanapin ang kaligayahan at ibibigay niya sa iyo ang ninanais mo. Tayo magdasal. Panginoon, salamat po sa iyong kabutihan. Salamat, Lord, sa lumiham sa amin si Ate Lea. Lagi mo siyang i-remind na she is a dearly loved daughter of God. Sabi mo sa salita mo yan, kami po yung mga anak mo at kami mahal mo. At the best time is always your time. So Lord, salamat sa bibigay mo assurance kay Ate Lea na hindi siya magkukulang kung wala siyang jowa. She is loved. She is perfect in your eyes. Salamat, Lord, in Jesus' name.
Brad Devotions.
Amen. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.